May B F or wala?
Depende sa issue.
Lights on or lights off? Sa mga kuan diyan ni Sheila, hoy, alam niyo na. Hello mga kabayit, at ako ay nagbabalik. This is Carla Sarino and welcome back to my YouTube channel for today's video, guys. Um, kita nyo naman yung content natin. Mukbang kami ng shawarma with with my special guest plus na ay Q and A na magaganap. Huy! We are here at, ano pa yun? Shawarma. And, ti, hi, anay, te!
Shout out!
Yes, grabe kagwapa sa maghimo ay ng shawarma, guys. Um, come and visit na mo diri sa Shawarma, um, located at Del Carmen, diri ra sa Atbang ng Pantalan. I-flex ko na sa inyo guys ang ating guest for today's vlog. She is, huy, Sheila. Hi. Hi, anay, hi.
Hello guys. Nangari, nangari kami diri kay para manlibak.
Huy! What the fuck? Dito, nanliba kami sa mga cheater diha. Huy, huy. Ang mga cheater diha amoy ilan sa Hoy!
Lansaw sa ko, magaya.
<laughs> Hoy, sige na. Excited na ako ma makuan. Excited na ako mamati sa mga question ni Sheila. And of course, tagkuy ba ako kung unoy mga question.
Agay ba ako?
Yes, guys.
Diyan na ako.
Um, naya mo shawarma diri. Hoy, hi, anay, Ben. Dali, Ben. Hi. Si hi, Ben. Grabe ka ulit na ni Ben eh. Oh, wow. First time ko, murag second time ko na makakaon ng shawarma, but feeling ko grabe, so grabe ka gwapa and feeling ko lami ka jud sila kay lami ang naghimo. Oy! <laughs> Shout out sa kay Madam Tina. Grabe ka sexy, how to be you po. Uy.
Wow.
Oh man, ready na ang ato ang question? Ready na ako. Okay.
Murag ready na.
So while mangaon kami sa amo shawarma, no? Naya to Q and A na magaganap. Uy. I'm super duper excited. Okay, first question. Uy!
Ah!
May B F or wala? Easy.
Depende sa issue.
Huy!
Wala, mangilog kung gusto.
<laughs> Huy!
Eh, wala bitaw.
Oh yes. It's it's your choice.
Wala, dili pwede kay Philippines.
Okay, so wala siyang wala siyang B F.
Mm-mm.
Diyan dapat guys, ayaw mo pag-uyab-uyab kay lami rang way uyab. You can do anything. Hoy!
First impression sa akin.
Sa imo. Okay, kuan. Kuan guys, um like feeling ko manggod maldita ka love. Oo, feeling ko maldita ka.
Oo.
Nakita ko ka sa kuan sa alingit and then like guys, si Sheila manggod.
Mm-mm. In out.
Nagka-jamming kami ni, ni Sheila sa party and then uh, nagka-build na kami ng mga ano pa? Friendship ko no, hi no? Oo, okay, mga mga, mga yes.
Hamok-hamok na sa memories.
Kung hayang party adto, huy.
Hamok na create. Yes.
Oh, yun, yun yung first impression ko sa kanya. Pero oy, yung nagka, nakilala ko si Sheila, mabait si Sheila. Mm-hmm. And then hoy!
Hoy, kiligon gani ako. Bahala ka.
And hamok lami
Oh my God!
sa inyo. Hoy, joke! <laughs> Next question.
<laughs> Gani.
Anong gusto mo sa isang lalaki? Hoy.
Kuan, since sa sugod pa daan, di ba jay time lagi na pagpamilya nimo once kuan ka makadyo sa Diyos nun ingana.
Oo. Kuan si Ja.
Murag isa na sa dyan na murag gusto nimo na di ba jay time na kasagaran mga couples romantic date date na sa ingana, ingana lagi gawas-gawas.
John. Mm.
Pero kung sa ako murag mas, mas gusto ko na kana ma-jamming ko pag-abot sa simba-simba.
Yes, oo. Kuan si Ja.
Di ba ingana gayud gusto ko pinaka first ko ko gayud gusto ko dito na liyaki pero oo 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 dira mo kasabay kay para sa ako lagi nagdako sa lola.
Oo. Oo. Diyan hanimbahon lang.
Pag ikaw nagdako sa lola tapos imo lola tigsimba. Tapos pag time na mo simba na di ka mo simba, bunajan ko ting. Ingana ko lola pag mo simba mo mukha ka mo si mo di ka mo simba.
Mm.
Bunajan ko so mo diyan murag gusto ko mahagit ko sa siya sa ing ato.
Oh, goods.
Magkasabay kami sa John.
Yes. Ingana dapat.
Di ba bongga?
May bay may bay kita mo pili sa kuan religiosos. Hoy.
Bisan pa pag mula ma-party girl ta Ginoo ko may part gyapon na adto ta pakilid jay sa dato time sa Ginoo jay sa time sa buhay ganun.
Mm. Yes. Dapat dapat mamili kita sa mga hanimbahon na lalaki. Hoy. Guys, so mga unanay kami. Guys, this is the exciting part. Gwapa kaayo, tsada kaayo ilang kuan aura oh.
Pak.
Yes. Kalami sa amo foods, mga lamian pa gadyan mukaon.
Wow naman! Wow!
Ano pa? Hoy.
Lami pa naghimo.
Yes, lami pa naghimo guys.
Grabe.
Come and visit na mo diri sa Shawarma diri sa Del Carmen at bang sa Pantalan. Ingana.
Lami ka rajaw. Proven and tested na siya te.
Mm. Okay, continue.
Biggest biggest regret mo so far.
Oh, man, tama pa kasi ito ulit.
<laughs> Kasi mo tuwa ka mo.
Sige guys, um sasagutin natin ng malala. Char. Bitaw ang best ever regret sa ako um atong time na naka-stop ako ng kuan ng pag-eskwela ngani. Dako ako pag mahay like dapat ngani kuman ya nag-graduate na ako and hindi ko alam kung ako ay makakuan. Maka oo kasi hindi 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 dapat tayo mag-assume eh, 'di ba?
Graduate.
Hindi dapat tayo mag-expect kasi hindi natin alam everyday kung anong mangyayari sa ating pang-araw-araw, 'di ba? Kung every situation, no? Pray na lang natin sa kay God na wala na regrets na mahitabo. Kay grabe gajud. Pero normal na dyan sa ato life, di ba?
Still lumalaban, bumabangon.
Yes, that's a part of our life. Mm-mm. So next question na. Grabe sa mga question.
Ay mo na.
Ilan na ang ex mo? Hoy!
Hmm? Mga, women na, mga ex ko.
Mga? Hoy!
Pagsulay pa man gud adto.
Hoy! Pagsulay.
Ay lang nila, lang nila. Once yak pa ko mo eighteen, why mo ex?
Hoy! Hala mo?
<laughs> Ako sa sulti-sulti pero kung mo lang tinud-anay man gali.
Sige, sige. Pero sige na, go. Ilan na ang ex mo? Seryoso.
Lima ata. Oo, lima. Ah, mga lima.
At least, di ba?
Sa mga bash na nabasa nimo, hamon dito ang mas murag naigo ko na sobra.
Kuan love, like, ini ka jud, like, naka-encounter na ko ng bash ko. Pero, mahimot ra ko lamang kay bisan baya pa ka mo taas or diyan pa ka sa sa point na diyan ubos pa karajaw, like diyan ay dajon magbash sa imo.
Sa ubos pa ho.
Pero naibay ba ko sino yung mga nagbash? Mga kilaya ko ra sad karajaw, mga um Kay kuno sige ako vlog, way kuno ma way gani kuno.
Way ma way maabot, way makuha lang pa.
Yes, way maabot, way makuha and ano pa, yaot. Mm. Grabe nimo kayaot ingana. Oh, maglaw na sila, grabe nimo kayaot uma nag-vlog man ka nga. La? Sa payaot ay ba na down? Youths sa pabagaay zone youths kung may pa ikaw mo confidence sa video, di ba? Mm. Di sad maligayan dyan mo lang sila na like kaya iya nimo laong ingana ba, di ba? Mga ingana. Pero sige ra, oh, laong pa nila mas magana ko nung joy basher ingana.
Normal naman. Mm. Correct.
And la, and then laong pa diha gajud magsugod sa waya, di ba?
Amo may good mo tabang sa imong basher gud. Gani.
Oh, diha magsugod sa sa gamay. So kung ikaw is makugihon pa gajud, of course, moabot ka gajud sa point na mulambo gajud ka, di ba? Ingana ra. Ingana rang kinabuhi, dili dili kon laong pa dili kon padali ay ba, no? Oh, ibali um yes, oh.
Diyan mo agad susugod na pag-antos before pa ka maglipay-lipay.
Oo, ingana gajud. And then ato na mga basher, kilaya ko man sila, no.
That's life.
So way ara like ako man good. Pero eh, kung kung ingana sa ka plastic ka sa ako laong, mo jamming gihapon ako, mo forgive gihapon ako, ingana ra. Way ako labad na pagkatao basta kay kun hay ang party adto. <laughs> Hoy!
Go with the flow.
Go with the flow, nangamuya man ako shit.
<laughs>
And amo adto, nagbisaya na kami guys. Okay, next question. Okay, pang upat na na question, no? Party girl or house girl?
Party girl.
Hoy! Yes.
As in.
Ilalaban talaga natin ang ating pagka-party girl.
Mm. Kamot na naibayo, dinay-dinay pa na to.
Mm.
Mm, dili na.
And mm.
Ato ta nalingaw. Bisan pa ka mo lang, oo. May time na murag jay mga manliba kay ngana ngana pero as ikaw kuan nag-agi ng pagkadayaga maagi mo sa galing nimo na murag magpa maingani ka na moabot ko sa ingon na sitwasyon kay syempre si may laong lagi si may nag
Mm. Mm. Guys, oh lang pa, ang ato kinabuhi is gamay ra.
mm
So as long as naay party, kay ang party man gud once a week or once a month, once a year. So go. Way mag way magkuan sa imo as long as lamang na.
Go ra. Importante pamilya ta para pag sa ako nakasabi ako hibayo sila.
Mm, as long as lamang na.
Nandiyan nakakuan kisa naman magtago-tago ka ingana.
And also as long as na kita sa safety place ingana.
Mm.
And guys, mm, sa kuman na mga sa kuman na mga generation, normal na gud ang party.
Di man sad ka mo party na murag lagyo. Masyado ra mo ta sa kuan.
Ingana gud ang dako nakalipay sa mga tao, di ba? Mm. Diha nato ma-express ang ato kuan, lang pa diha nato mapagawas ang ato mayat mga tagbati. Huy, mga problema na mga dapat di dapat na mag-stress, no? So, yes.
Correct.
Of course, ono yung baglab, party girl.
Party girl.
As long as nabuhi pa kita, no, dili kita pwede mag-stress stress and um ipakilid nato ang mga negative vibes.
Kasagaran na ba kumanton sa ka-stress na nga dets.
Yes, ang mga negative vibes ipakilid nato doon kay kalain doon gajud.
Labad-labad ra.
Yes.
<laughs> First trauma.
<laughs> Ha?
<laughs> Grabe first trauma ko.
Sa ako ex. Uy, sa ako ex kay murag naay times naay situation na murag grabe na kalala guys. And unta na di na to mautro, like di na man gud mautro kay di naman magbalik no bitaw. So amo gud maghigugma ka murag jaon gud sa sitwasyon na bagan malala na gud no na mga away-away or what.
Uy. Pero di ka jud gyapon malikay.
Dito na gud ako na trauma ba, like nakita ko ako galingon na.
Ka kalala, oo.
Oo, kalala gud. Mm. Pero kaloy sa Diyos ko man for how many years na nilabay way ana no.
Nabago na ka jud. Tungod sa trauma nabago ta, di ba?
Oo, nabago na ang tanan. Yes. Okay, first impression mo sa ako.
Uy, tikuan, amo sad, maldita, tanawa.
Hoy!
Ti, ang kilay, ti, ang kilay, pakak.
<laughs> Oo.
O, di ba? Murag dira ka makuan.
Bitaw lab, hamok naglaong sa ako. Diyan daw lamang ako mag, di ba diyan mag, mag magsuyong na diyan maglaong? Jay, di ba times maglaong tapos kahit na to, like makalawon sila naka isog ko, kamaldita ko.
Oo, as in, lagi ito sa imong ex na, di ba?
Oo.
Ang friend man lagi kami ato nimo ex.
Amo love, maldita ako.
Tapos og ato time na nakita ta ka na murag ay waya na ini kay murag kasipat ka jud nimo pero lain ra mo ba Para ra gud sa ato. Sa time na nagkasabay ta sa party.
Mm. Oo.
Murag kagana sa kuan, lain ra jud na lain ra jud pag imo tan-aw kaysa sa imo makasabay.
Mm.
Ato ra jud nimo, oo.
Oo, mas gana gajud majaming nimo ang tawo ingana.
Ato ra mahibaw-an.
Oo.
Diba? Uto ra siya panggawas ra, maldita ra panggawas pero sa baji.
Uy!
Di ka magmahay.
Nay, grabe. Mm, grabe ka buotan.
Kautro ka. <laughs>
Grabe ka buotan. Bagan abusuhon na kan.
Correct.
Hoy! Joke. Okay. Um, next question. Lights on or lights off? Hoy! <laughs> Grabe ka lala na kuan.
Mapa. <laughs> Lights off.
Oh my God!
Hala, oo. Sige, balik ko sa imo, Teo. Ako na may sulti, no?
Guys, nakabati ka mo?
Ibalik ko sa imo, no?
Sa mga kuan diya ni Sheila, hoy, alam niyo na.
Lights on, lights off.
Hala?
Hala.
Unoy mo pangutana lang?
Lights on, lights off.
Of course, ato to sa lights off. Hoy! <laughs> Guys, um, kasagaran man gud. Bisan dili gud si ini jo amina, amina na kang gud si ina ganahan ka mo sa lights off, di ba?
Tanawa, mga tuyog ta, perminting ngit-ngit, di ba?
Mm.
Kay di ta, di na to prepare ang balay.
And also um di agad ta ma-comfortable sa lights off.
Mm.
Bisan unsaon pa gud. Dili dili kun sa mo lang na nagbinata-bata kami kay we are uh, legal age na. And sa kuman na mga generation kay murag bisan high school, elementary mga uyaban na, di ba?
Oo.
And yes.
Indagaan ra ko ng grade seven. Nag-date-date na.
Pero ang ako ang ako ray ka-advice man gud dapat sa mga anak na mga level dili ani mag-uyab-uyab. Dapat mag-uyab-uyab like senior high or college. Diyan gud dapat ang formal na mo mo musuyod ka ng relationship ingana. Okay, next question. Um sa atin sa atin magtropa no kay di ba naka-build na mga tabisan gamay lang nako ano, murag dako-dako na ato agi. Huy. Um sa atin magtropa, sino ang gusto mo? Pick one.
Kung makuan ko.
Sa ato ra like kung sino ray ganahan mo like majami ingana.
Kung ako'y pakuan no, murag dili ako makapili.
Si Jerry Straight
Ra jud, normal ra.
So waya, wala, wala, waya.
Mm.
Kaya di kayo na.
Murag gusto mo tanan, oo.
Oo, sa pantay-pantay ra ka mo barkada ta ni Ju.
Ha?
Mm, dap down dapat, di ba?
Ingana ra. Kaya pa ba ang college life? Ma-continue pa kaha?
Ginoo ko na mga pangutana.
Tanteng style ba? Tanteng.
Kuan.
May may tanteng style.
Um, actually guys, um, sa kuman na ako na situation, like, kay na-focus gusto na ako
Ang si Tanting picture
Yung Michael Sando.
utok sa vlogging, oh.
Ha?
Gani wala ko di makabayay.
Kung dili pa lamang ako ereg, kung regular pa lamang ako ang subject ko man, no?
Oo, ganun ko kanang inana ko kadali.
Padayon na na ako pag-eskwela.
Pero ngayon na ako.
Pero sa ako situation ko man na ireg ako, grabe ka hasol.
Kalisod. Ang pagbahin-bahin sa oras.
Like, oh, and then, labo na ko man, na fo, murag ana ako, utok
Mm.
Ano na ba na ba amo permi na ba
na bahin sa video, sa eskwelahan, like, murag dili ako mag-promise na mahuman ako
Di pa'y trabaho.
Oh, pala ba?
pag-eskwela ingana. Kaya ang ako man good mindset sa ako edad, ang ako ako ang mindset is jaon ako sa level na gusto ko mo gusto ko makuha ko na ba na
Permi na buktot koy. Amo ni Flores ko.
Kaya mo maestra pagka grade five.
ako future ba na ako mga pangandoy laong, like amo ra po nang pan ko na pa pan mature na gud na isip.
Pamdaday. Nakikot ka
Pantag ko na na murag ang kinahanglan na kanato makatrabaho ingana may pang tusta sa adlaw.
Oo, kay naibay ba ka nay naibay ba ka naibay ba ka love.
Kanara?
Trip to?
Di man.
Ana ako mga batch nang graduate na.
Buota ra.
Ano man?
So murag ay na niguyang na gud ako.
Diyos, kagago.
Na, like nangandoy man ako na mahuman ako pag-eskwela.
Masubukan mo bantay bataga.
Pero sa ako situation ko man grabe ka hasol.
Nagsuko na nagchop.
Siguro possible na mukuha
Away ko nagchop na lolo
Hindi man ito Hindi man ito sila tago pagka-subject teacher.
ako ng laing kurso para bagud plastado gud na ako pag-eskwela sa college.
Pandemic mo na namatay mo namo.
Pero sa kuman man gud is gusto ko
Di, pandemic.
Grade six na mga ito nag ano?
mag-focus sa ako pag-vlog. Oh yes guys, um
Grade five.
Grade six na mga ito mag-eskwela.
mahigit man kamo or dili, ingana nga ako decision ko man, di ba?
Oo, eskwela.
Mm, even sa ako family nahibayo na sila ingana.
Wala to, no?
Guys, arang ko ka-ambisyosa pero in a good way kay ato malagi mga hinaguan, no?
Kaya ko, kaya ko pasang kaso na ito, nagkakasal.
Kung ano yung mga gusto nato, di ba? Ya man ta mo na na arang nato kambisyosa tapos nangadto ta sa iban or what, di ba?
Sabi mo, teacher sa pagkakuan.
Nagkuan ta, no.
Bawal mo na. Basta ikaw lang kita sa sapatos dito.
Dili ako doon. And amo to.
Kung grade six, sulod Ay,
Amo daw na nagporsige ako nag-vlog ingana kay someday, di ba? Puhon basi badya na
Mm, basi
kuya
mag-boom ang tanan, di ba?
papalarin.
Oh, si Kan?
So amo daw.
Basi bonoto ni Lord sa ija raffle, di ba?
Hoy!
<laughs>
Mm.
Amo Marivic, oh.
Hoy, ato sa basi kuha ko na ni pakuha mo na ako. Adyon, oy, Ginoo ko, mag mag-build pa ako ng bayay sa Bagakay puhon.
Sa matsambahan na ba? Matsambahan na malaki pohon.
Oo. Unsa sige, padadyo na lamang ta self. Basi uja puhon, di ba?
Six boy ka daw.
Magbunga ra ang tanan.
Di ko no.
Okay ra sa ako kahit kuan lang, kahit uh, kunting views lang or what, di ba? Di agad ta magsugod. And unta na puhon, di ba?
Sabi, gano'n na bilin.
I-pray na lamang nato kay God na still magpadayon
Papalarin.
Papailaw na jalo ko.
gihapon ta sa ato kamaradyaw. Course na gusto mo kunin sa college.
Halaya pa ko kabayo. <laughs> Oo, gusto ko mag-I T na kay kuan ka jud, gusto ko mag-nursing.
Mm.
Mm, na kay way man diri sa kuan lagi. Diri sa Siargao. So nagplano ako moapas ako maguyang ato sa Manila.
Mm.
Kaso ang nakakuan sad pag ikaw lang yung mga katiguyangan ko man, once may bayay sila, tas mga tiguyang na di man ko nila bidjaan.
Amo. Mm.
Na kay ako na diyan nagsulig sa ako lola, so murag ngadto sad ako sa ija. Murag diyan kun hai si ja adto ako.
Mm. Kaya mo may nakapadako man gud sa imo.
Oo. Mm, sana murag ngadto na ko gajud na anad, ngadto na ko komportable. So kuman kay murag kun ingana man galing na dili madali pag nursing, duha ako dira sa kuan Sa isinso kung magkuha ba ko ng I T or uno. Pero ya pa kuan pa ko kuman, libo-libo pag-apod ako.
Pero love ko mag-B S Ed ra kan ko love kay murag nga dyan sa mag-B S Ed.
Ay, kung unay matumnan, go ra kad.
Mm.
Ya pa man sad, kuan pa man ako, mag grade twelve pa man ako.
Wala ko sa apel kami sa career guidance.
So maybe magproblema ako after na na pag makagraduate na.
Pag pag-isipan mo ng mabuti yan, love.
Correct.
Ano pa man um
Kabuang na ako ginali Ricky.
Ako gadod mo ako ba yung
senior high pa man sad ko, di ba?
Mm.
Mm.
mga
So, may mga panahon pa ko na makapag-isip-isip.
Okay na doon.
May mga pila pa kabuya pa
Kabuang na.
Dapat ka jud love.
ka.
Tarungan mo pag-isip kay para dili ka magsisi sa kuan kay.
Gani. Kung haya ko mo fit in nga tuga jud ako.
Kay ako man gud um sa ako ka jud ko man na course is murag dili jud ko na ako choice ka jud.
Kabuang jud mga career guidance.
Murag nakuan nako.
Nagdala ako,
Na bira na hagit.
Oo, nakuan ako pero ang ako ka jud main choice is mag-cream ako.
nagtabilas, nagkasya, kay saya pa mga biyanis lang
Hoy! <laughs> Mag-cream.
Hala. Ay, murag may way man cream diri sa kuno.
Ako yaman ko guidance pero hapit na
Lagi nakay-unhon ta man, di ba?
Career guidance?
Si may nakahagit sa imo.
Yung man pa papalit sa Digos kani.
Jaon, gusto ko jud na ako love kay sa una mo tumboy-tumboy jud mo sa una.
Tumada ko napita mo.
And then gusto ko sa gajud mag-cream kay waya ganahan gud ako sa mga
Career guidance good.
Guidance?
angas nga ni.
Karet?
Atong ni human nalpas.
Mag-cream kita para manumbag kita ng baji. Hoy, hoy, joke. <laughs> Hadlok.
Ato naka
Bitaw. Last question.
Ano pa?
Ito mga ito na pa rin magkakaroon sa trabaho.
Diyan pa sa ako last sa imo.
Ma-continue pa ka imo pag-vlog para diyan ko man.
Magawas naman nakarote.
Di ba ikaw nag-love mismo na murag focus sa nimo ang vlog.
Naruto sa inyo.
Pero sa imo kuan murag di ba ka maka-advance pag una na ma, ma-continue ko ba kay ni
Madara naman. Kuha ko sa suyo.
Sorry, bright side.
puhon-puhon sa pila ka moagi na
Be?
Sige,
tuig.
Nagawa ko si Suyo.
sige, sige. Ano guys, um alam nyo ba, um
Kuha ko sa suyo.
Bright ka, Ben?
may time na
Di ba mas?
Bright ka, bright ka?
may time love na makahuna-huna ako na kahawoy, yes, promise.
O may English ng bintana.
Guys, kung gusto niyo mag-vlog, grabe kahawoy.
O may English ng
Pero diyaw na, diyaw na dyan sa inyo kung kaya niyo or what, kung kaya niyo mag, mag time management.
Okay, last question.
No? Pero sa ako ka jud, since pila na ako ka years nag, nag-vlog, pero nag-focus ako sa kuan love sa
May English na new.
Huh?
YouTube.
Hmm.
Ako dyan matawag na gadyo na vlogger.
O may English ng kusina.
Pero sa Reels, naiba ko si Nini Wonder, nag-advise to sa ako na mag-Reels daw kay dali ra. So amo to na nag, nagsugod ako pag Reels Reels,
Curtain.
Wow.
amo sige ako upload. And then sa pag-vlog ko sa YouTube, continue ra gihapon.
Ato man sa
Grabe lang mga jud kalisod kay
Ako.
Kahago.
arang kahago, way mo tuyog, ingana atong time na last year
may English ng kusina.
Kitchen.
na arang ko kaniwang dito sa sige ako ato bilar, sige ako edit ingana.
May English ng kaldero.
Edit, oo, ingana.
And guys, alam nyo ba kung kayo ay mag-vlog dapat um ilalove nyo talaga yan.
Oh! Kaldero?
Yes, um napamahal na ako sa pag-vlog
Pot?
What ka niya man?
eh. And every time na mag-vlog ako
Pumapot ni
Mo na man.
love, grabe, ma-enjoy, enjoy ako sa pag-edit, mag-editing, ma-enjoy ako
May English ng semento.
Semento?
No.
and ang nakalabad diha is maghimo ko ng content na bagang pila ka oras
Cement.
Maglabad ka unoy.
maghuna-huna kung unoy imo i-content.
Mm.
And ayun, um kaloy sa Diyos, um naka nakapadayon gihapon ako sa ako pag-vlog hangtod ko man.
And then, hala, ikaw naman.
And na at times pila ka man sa tunulabay way ako vlog vlog sa YouTube.
Ikaw, kay question kay Bin, eh, question si Alvin.
O way ako vlog promise kay ang ako iPhone na isa naguba and pila ka months na hunong anay ang ako pag-vlog but but then and then so kaloy sa Diyos nakapadayon ako pag-vlog
Bang ko ba ba?
Ano pagka grabe ka ba?
and dili pwede.
Unta ka tuloy-tuloy na.
Yes, dili pwede na i- dili pwede na ano pa?
Ay, sa
Stop na lamang, di ba? So, still nagpadayon gihapon ako bisan pa man gamay ray viewers, no?
Gawas, papaso lang.
So, ingana ra. And also, while nag-vlog ako, dili gyud pwede mawaya ang Ginoo. Yes. Always dyan nag-guide sa ako. Naibi ba ko love every time na maghimo ako content? Mo mo lang gud anay ako dyan na Lord.
Uh.
Lasa, wala ako Lord, umuwi ako i-content.
Kini ingana.
<laughs> Magpatabang.
And then pagkatawd-tawd makahimo ra gud ako. Oo. Tinuod gyud doon, oo.
Makaisip ka.
Amo jud taglaw na pag ikaw mag-vlog, um dayaan po gajud, oo. So, still magpadayon kita hangtod sa hangtod, bahala gamay ra ang viewers, oo. Still magpadayon gihapon ang vloggers dire sa. Hoy, basi basa pohon, di ba? May mo lang bin?
Mabutra panahon na musikat ka sa kalibutan.
Hoy!
Hoy.
<laughs> Ganahan ako dyan, Ben.
<laughs> Antana.
Sige, Ben.
Tapos, dako ay subscribers, likers.
Maminyo.
Naminyo, ako lang.
Ikaw, ikaw John, ikaw John.
<laughs> Hoy! Ala kagana, na-appreciate ko, Ben.
<laughs>
Salamat, Ben. Untana, Ben, kay para kuan. Hamok na ato matabangan. Huy, kagana ka sa feelings zone. Makatabang ka ng komisang gamay rato nga ni. Basta, oo.
Sa mga bata?
Hoy, subscribe anay, madam.
Car Carla.
Nag nag-vlog ako sa YouTube. Dito ako na sa Alvarez.
Tapos, ako John,
Oo.
Sa YouTube, Carla Sarino.
Sa YouTube, sa YouTube, Carla Sarino. Okay. Guys, um, yes, magpadazon gihapon ang person kay para pohon, di ba?
Na, ah,
Ah.
Ang ako, yes, kay ang ato mga pangandoy dapat
Sarino.
No.
matupad nato. Okay, last question. Ako na sad mag-question. Diyan pa ako isa ka question. Okay, ilang taon ka na? Basic, di ba?
Mm. eighteen. Oh my gosh, legal.
Yes.
Makaapas sa butar.
<laughs>
<laughs> Makadawat.
Ojo, nakadawat.
Tagtojo, tagtojo ng gidikanan.
Ojo, tagkamang na ton.
Gani, tagkamang nako, unta ka musab.
Pila na may naka... Oh? Pila so...
Adto na doon ang video. Di ko mukbang.
At least, um, sana nag-enjoy kayo sa aming vlog, no? And sana may na may, may nahibawan ka mo kahit konti lang, di ba? And thanks to Sheila.
Sa amo.
She's the, yes.
Thank you, Sabte.
Grabe ka okay ni Sheila ka-jamming.
Mm.
Labo na sa party.
Labaw kakauti.
Hoy! Mm.
Oo. Kita na lang magkasabay pag abot sa sadyaw-sadyaw.
And, mm, mm, mm.
Mm.
On the spot try na content, waya ini na ako plano, ano?
<laughs>
So, di ba? Ikaw ba content creator, di ba? Makauna-una ka ko na mas mas maradyaw pa i-content ra no? Kay baka dyan pa ako pagkaon. <laughs> Hoy, nagbisaya kami, dapat magtagalog ini kay sa YouTube ito.
Content.
So, okay na dyan magbisaya kita kay dapat proud kita sa ato language as Siargao nun.
Bisdak.
Okay. And guys, dito na ako mag-outro. At dito ko na i-end ang vlog. And thanks to Sheila, love. Salamat, love.
Welcome Karajaw te.
Salamat sa pag-cooperate, pag-participate sa ako video sa sa ako vlog. And shout out sa kuan sa kay Madam sa maghimo ay diri sa shawarma na grabe ka gwapa, grabe ka sexy. Madam, ano pa?
Hindi mo siya.
Ate Tina.
Kuya mo siya.
Madam at Madam Tina, oo. And guys, please visit na kamo diri sa shawarma. Grabe ra ka affordable, affordable sa ilang kuan mga menu.
Sulit Karajaw.
And grabe kalami, shawarma is the best.
Lami. Gajud.
Diri ra ni sa Del Carmen, hanapon na ninyo ang shawarma at bang sa Pantalan. And dito na ako mag-i-end sa vlog. Thank you for watching, guys. Salamat and please do subscribe na. Subscribe.
Subscribe, like.
Subscribe to Ate Carla, please, please.
Yeah. <laughs> Guys, <laughs> bitaw guys, please do subscribe na sa ako ang YouTube channel.
Hangjo na ini. Ay.
Thank you guys for watching.
Bye-bye. Thank you, bye.
Bye.
Bye-bye.
Bye, Bini.